Bali ngayon po ay pipili na po tayo ng winner. Okay, go na po tayo. Welcome back sa aking video mga ka-D I Y. Bali ngayong araw po ay i-announce na po natin yung winner ng twelve volts battery natin na D I Y. Bali ito po yung pangako ko sa inyo na ipamimigay ko dito sa aking tutorial. Dahil birthday ko po ngayon, kahit di po tayo umabot sa one hundred likes ay ipamimigay ko na po. Para hindi po tayo masabihan na, uh, bogus lang kumbaga. Kasi baka sabihin ng iba eh, hindi ko naman di totoo na uh, ipamimigay ko. Bali ngayon po ay i-announce na po natin yung winner. Bali ang gagawin po natin ay uh, kukunin po muna natin yung link nitong tutorial natin at pupunta po tayo sa Google Chrome at punta tayo sa comment picker para maano na po natin kung sino yung nanalo. Ito na po. Bali, pipitch po muna natin yung comment. Uh, wag na po natin i-include yung replies. Then, pitch na po natin. Yan. Bali, meron po tayong thirty-seven comment na na-filter. Ayan po. Oh. Kita sa camera. O, ayan. Bali ngayon po ay pipili na po tayo ng winner. Okay. Go na po tayo. Ayan. Bali ito po yung napili natin na winner, si Matawa at Matoto T V. Bali siya po yung, uh, napili natin na winner. Ayan. Bali, congratulations po sa winner natin na si Matawa at Matoto T V. Bali, mag-comment ka po sa aking, uh, tutorial or mag-message ka po sa akin dito sa aking Facebook para po ma-process po natin yung, uh, pag-ship nitong aking, aking D I Y na napanalunan mo.
Bali mga ka-D I Y, hindi lang po ito yung pamimigay natin na uh, project natin. Marami pa pong susunod. Kaya huwag niyo pong kalimutan mag-like at subscribe para lagi kang updated sa mga susunod ko pang video at ating mga parapol. Yun lamang po. Maraming salamat.